Ang daming bakit, ang daming tanong, pero bakit pinili ang hindi managot? Kaya naman kung oo ang sinagot sa lahat ng aking tanong. Paano ka mamahalin ng iba kung ikaw sa sarili mo'y may takot pa? Kung takot kang sumugal sa lahat o baka ayaw lang talaga. Di naman ako naghangad ng sobra, pero bakit tinapos na lang bigla? Ganun na ba ako kawalang halaga para di mo pagbigyan, sinta? Bakit di mo man lang pinaglaban? Ako ba'y pangsamantala lang? Pwede pa ba nating simulan? Mahal pa rin kita. Bakit hindi mo man lang sinubukan? Bakit ang lahat ay naging panandalian? Bakit ang hirap mong kalimutan? Bakit ang hirap lang? Pero alam kong tapos na, hindi na dapat ipilit pa. Pagkat ang mahalin ka ay kasiyahan, kahit sa dulo ay talo lang. Ito ay talo lang.